Pambabastos kay Daniel Padilla sa Asia Artist Award sa Araneta, tinawag na cheater sa harap ni Kathryn Bernardo. Nakatanggap ng samot-saring pambabastos si Daniel nang tumayo na ito sa harap ng stage, sinabihan na cheater at manggagamit at umamin na raw sa mga ginawa nitong panloloko kay Kathryn Bernardo. Sa naging maikling speech ng aktor, nag-booed ang karamihan na audience sa naganap na Asia Artist Award sa Philippine Arena. Tila nagulat si Kathryn at parang naawa sa mga sinabi patungkol kay Daniel Padilla. Narito ang buong video, panooring mabuti.
Boo! Ay, sorry. Boo! <laughs> Oh my God! <laughs>
Ayun, magandang gabi sa inyong lahat.
Eme! <laughs>
Annyeong! Ah, ayun, syempre, maraming maraming salamat. Thank you sa A A A and uh, everyone, maraming salamat sa inyo.
Umamin ka na!
Enjoy the night and good night.
<laughs> Oh my God!
Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Annyeong! <laughs> Uh, ayun, syempre, maraming maraming salamat. Thank you sa A A A and uh, everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night.
Madaming fans naman ang nag-agree sa mga sinabi ng mga audience sa Philippine Arena. May mga nagsasabi din na bakit kailangan pang ipahiya sa madaming tao ang aktor. Sa panunuyo ni Daniel kay Kathryn, pilit nitong inaayos ang gusot sa kanilang hiwalayan. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.